So, ayan, may nag-comment, bait-baitan pero tago ka din sa dami <laughs> account. So, ayan, tago daw ako sa dummy account. Pinakita ko na nga yung cellphone ko kanina na wala nga po akong dummy account. So, ayan, ito lang po ang aking account. Rosmar Tan, Missus Pamulaklakin, Rosmar Giveaways, Natalie Rose, at Natalia. And nag-comment pa rin to, Gina G sa akin. <laughs> Nag-comment, nakita ko kanina, sabi, ang dami ko daw cellphone. Te, yung cellphone ko po na yun, mga pang-live ko yun ha, kasi ako yung online seller. Habang nagla-live ako, nagse-cellphone ako gamit tong main account ko. Meron akong dalawang cellphone na for live. Yung isa nakatutok sa akin na ganyan. Yung isa naman guys, pang pin-pin ko dahil wala na siyang pin during live mismo. Kasi ito naman account ko na to para pag nagla-live, nalilibang ako for the scroll ang person. Kung gawain mo yan, wag mo sa akin ipasa. Hindi nakakayaman yan. Sayang oras lang yan. Hindi ko naman ikayayaman yan. Kayo ba yung pangbabash nyo? Nakakadagdag ba yan sa kayamanan nyo? Di ba hindi? Kaya kayo mag-focus kayo sa sarili nyong buhay at wag sa buhay ng ibang tao. Habang kami relax, relax. Dito kayo stress na stress kayo sa akin. Bantay sarado. <laughs> Bahala kayo dyan. Ayan, sabi nga, do not do unto others what you don't want others do unto you. Love, love. Sunday na bukas, magdasal kayo. <laughs>